Siguro para mas tumatak sa mga kababayan natin. Ito sa mga grabe talaga, no? Talagang heart, heart-shattering yung mga video, yung mga photos ng mga kababayan natin dyan sa Cebu, tsaka yung mga makarating lugar, no? In the meantime, na habang naghihirap sila dyan, di alam kung mabubuhay pa sila. May nakita ko sa video, binubutas yung kisame para makaakyat doon sa bubong, para doon sila lumikas.
'Di ba? Oo. Hmm.
Etong mga walang hiyang ito, may kagagawan sa mga flood control projects. Ang gaganda ng mga bahay. Naka-air condition. Kung mag-brownout man, meron mga generator yan. Or, better yet, nasa abroad ngayon yan, nagbabakasyon. Iba ay umuwi. Tatakot daw eh. Oh.
Hmm.
Diba yung, again, sasabihin ko sana, nasaan ang konsensya ng mga to? Kaso, nakatira na naman ako sa kuweba eh, no? Pag pumasok ka kasi sa ganyang corruption, talagang ano eh, requirement wala kang konsensya.
Correct.
Kanina, pauwi ako, no? Singapore to Manila. Sabi ko, although in fairness, nakikita natin may mga incremental improvement sa ating airport. Diba dyan sa N A I A? Meron. Problema pag galing ka sa ano, Changi Airport, no? Changi yung pronunciation.
Hmm.
Usually voted the best airport in the world dyan, no? Kalaban yata niya yung Doha. Sabi ko, ano eh, grabe.
May fountain, merong, ah, merong waterfall sa gitna ng airport. <chuckles>
Tapos ang efficient.
Oo.
Talagang mapapahiya ka eh. Hindi mo pwedeng sabihin, hindi, Singapore kasi pinag-uusapan niyo, Pilipinas to. Hindi pwedeng ganun eh. Ito example, standards ng corruption. Nung nasa Singapore, nakita ko, hindi man ako madalas doon eh. Siguro nakakatatlong beses na ako, pero hindi man ako yung, hindi ako familiar sa mga lugar doon. Kahapon, kumain ako sa isang hawker, yung parang ano na, karinderya. Yung iba, habang o-order kami ron sa harap, sa counter, sabi ko, yung ba magsisave ka ng upuan, Senator? Di ba sa atin, hindi ka mag- ang ginagamit ng pang-save ng ano, ng, ng seat, cellphone, iniiwan sa table.
Hmm.
Tapos sabi ko rin sa kaibigan ko, alam ko naman safe sa Singapore, pero parang kinakabahan ako sa kanila eh. Diba? Paano kung ako demonyohin, kunin ko yung cellphone, di ba?
Mhm.
<laughs> Alam ko na matitrace yun, pero ang point ko, hindi mo ma-imagine na gagawin sa Pilipinas yun, no? Magsisave ka ng upuan mo, kunwari sa Jollibee, iwan mo yung cellphone mo. Automatically may kukuha nun eh. Okay. O, sa kanila wala. Sabi niya kasi ang daming C C T V, oh. Walang mangangahas dito. Bakit? Naisip ko, no? Nag-reflect ako dyan eh. Kasi meron certainty of punishment. Sa atin wala eh. Sa atin merong certainty of impunity. Tapos, malaking bagay sa corruption, cultural.
Correct.
Diba? Hindi dahil hindi natin pwedeng sabing argument na, hindi, first world yan eh, mayaman yan eh, hindi magnanakaw yan. Eh, bakit sa France? Sa atin, diba? Yung kung saan lugar madalas tayo, diba? <laughs> Sa France, Italy, hindi mo rin magagawa yun, mag-iiwan ka ng cellphone. Kasi nanakawin yun. Di hamak na mas mayaman yan sa Pilipinas, diba? So, cultural, diba? So, sa atin, yun ang problema natin. Paano natin mababago itong kultura na ito na napakalaganap at talamak ng corruption at nakawan. Mula simple hanggang komplikado. Dun ako nade-depress. Nung iniisip ko yan kanina, Senator.
Hmm.
Hindi naman dahil gusto ko maging presidente ng Pilipinas, pero ang point ko, bakit tayo umabot sa ganito? Ang ano, ang, ang lalim ng roots ng corruption sa atin. Big and small.
Yes. Pero masisisihin ko pa rin talaga yung mga lintik na mga mayayaman na mga korap.
Eh, siyempre.
Dahil yung mga mahihi, di ba, yung mga mahihirap, tapos wala kang makain, wala kang mapakain sa pamilya mo. May nakita kang cellphone, di ba? Ikaw ba ay uh, mangingibabaw pa ang prinsipyo? Di ba? Ang kinakaharap mo ay survival. Kaya hindi mo rin minsan masisi. Hindi ko gina-justify. Sinasabi ko lang na uh, yung economic uh, situation natin ay nag-i-impact din sa cultural. Hindi lang siya simpleng cultural. May interrelationship yung economic, yung political, at saka itong cultural. Nung ako ay cabinet secretary, nakapunta ako dyan eh, pinadala ko ni Pinoy doon sa Singapore Forum.
Definitely, oo.
No? Ah, uh, uh, si oo, si Lee Hsien Loong, siya yung prime minister noon, si Tharman, yung naging uh, siya yung Minister of Finance, eventually naging uh, uh, presidente ng Singapore.
Ito ba yung Shangri-La? Mm.
Tapos si Masagos, yung head ng kanilang uh, D I L G. So, ano, nasa isang forum kami, sinuwerte ako nakasama doon sa forum. Aba, eh pinapaliwanag nila yung existential nature of water para sa mga Singaporeans. Dahil wala silang tubig eh. Part sila ng Malaysia at yung nakuha nilang part ng Malaysia, walang mga source of water.
Yeah.
No? Kaya yung very existence nila, very existence nila, nakatali sa tubig.
Walang natural resources.
No? Nakatali sa tubig. Kaya ang ginawa nila, leadership, technology, political will, sinusolusyonan nila. No? Meron silang uh, tatlong sources ng water. No? Yung uh, yung water impounding galing sa ulan, yung uh, recycling ng wastewater na ginagamit nila, at ikatlo, yung uh, yung pagbabago ng salt water into potable water, no? At meron pang byproduct, nakaka-create sila ng ng uh, hydrogen, no, hydrogen ba 'yon? Basta nakaka-create sila ng pwedeng mag-power doon sa kanilang electric vehicles, no? Kung anong tawag doon, doon sa <laughs> doon sa byproduct ng tubig, no?
Senator, pwede ba magtanong lang?
Yung habang pinoprocess nila yung salt water, no?
Senator. Pwede ba isang tanong lang?
Kaya ang sinasabi ko lang, kung meron kang will, meron kang leadership, kayang gawin.
Yeah, tapos dito sa Pilipinas, yung para bang 'pag may nakita kang building o proyekto ng gobyerno, ang assumption natin, ang tingin diyan ng mga ng mga politiko, negosyo ko yan, mapapagkakitaan ko yan.
Mm.
Parang exception to the rule yung magkaroon ka ng proyekto na walang bahid ng corruption. Hindi ba? Kaya hindi tayo umuunlad, eh. Yung mga big ticket projects natin, minsan hindi natutuloy, nagkakaroon ng kasuhan, 'di ba? Maraming magandang plano pero hindi maituloy kasi nga maraming nakikialam pagdating sa corruption. Problema, yung sistema natin, yung mga institusyon, hindi gano'n kalakas para mapanagot yung mga 'to. Kaya nga whether you like him or not 'no, mabuti na rin na ito yung ano, ah, main point of conversation.
Nasa kon tayo, Christian, eh, sa isang inflection point yung laging ginagamit ni Alan Herman.
Hmm.
Diba? Uh, dati natalakay, natalakay ko na rito yun eh, two years ago. Kahit naman yung mga pinakamaunlad na European countries, dumaan din sila sa isang inflection point eh.
Yung?
Halimbawa, Sweden. There was a time na almost forty percent ng populasyon nila nag-migrate na around the world, especially sa U S, dahil sa kahirapan. Pero yung natira, decided na hindi na pwede. <laughs> No, hindi na pwede. Kailangan namin ayusin ito. At nagkaroon sila ng social, social pact sa iba't ibang seksyon ng kanilang populasyon. No? At uh, nabuo nila, since then, nabuo nila yung isang estado na maunlad, pero nasa sentro ng kaunlaran yung welfare ng mamamayan. No? At ngayon, sila ay isa sa pinakamaunlad, sampu na pinakamaunlad na bansa sa buong mundo at pinakademokratiko. No, ibig sabihin, hindi magka, magkahiwalay eh, yung kawalan ng demokrasya sa pagkakaroon ng kaunlaran. No? May mga problema sila ngayon, pero naabot nila yan dahil nagkaroon ng isang moment na sinabi nila, hindi na pwede. Nandun tayo sa moment ngayon. Hindi na pwede yung luma. Kailangan may bago na.
Mm.
At ang maganda, may mga bagong actors na sumusulpot. Diba? Kailangan natin alagaan yan. At yan yung mga kabataan, yan yung mga alternatibong mga politiko, yan yung kinakailangan natin alagaan para sa twenty twenty-eight ay ito na yung magiging uh, resulta ng ganitong klaseng inflection point. A new order, a new system, no? A new ethos, a new culture na hindi naman mag, magkakaroon overnight, pero at least significantly makikita natin na merong pagbabago. Kung hindi mangyayari yan, in the next three years, ay wala na. No? Bye-bye na. Bye-bye na. No?
Oo nga, totoo yan, eh. Parang ito yung window ng opportunity natin, eh. Kasi iba yung galit ng mga tao dito kumpara dun sa pork barrel, eh. Parang triple.
Mas mas naramdaman ng tao yung ano, eh, yung epekto nung pandarambong sa kanila. Sana lang wag nilang kalimutan yung pangalan.
At naiiba, at naiiba yung gustong mag-hijack nitong galit na ito, na nagsisimula pa lang umusbong. Mga ilang buwan to eh, ilang buwan pa lang, di ba?
Mm.
Di ba? Pero very significant. Again, an inflection point. Di ba? Ito yun eh. At kasama sa threat na yan ay yung pag-hijack ng ibang puwersa. Ibang puwersa ng kadiliman at kasamaan.
Na or Oo, pero mukha bang ano, ma kumusta ba yung, ah, prospective success rate nitong mga hijackers na ito?
Alagaan natin maigi. Well, ang problema kasi, uh, yung gusto nilang uh, kwan, yung gusto nilang uh, palitan is also not in the best of shape. Di ba? <laughs> Yun yung problema.
Mm.
<laughs> Kaya,
Yung ipalit, yung gustong ipalit.
oh, yung gusto nilang palitan ay hindi rin ganun ka galing. Hindi rin ganun kasolido, hindi rin ganun kalinis. Kaya, parang kwento eh, ah, uh, uh, <laughs> perdigana yung labanan, di ba?
Oh.
Paramihan ng mali.
Kaya nga tama si Harry Roque, eh, puwersa ng kadiliman at puwersa ng
Mm. Mm. Oo.
kasamaan.
Kasamaan. Oo.
Mm.
Kaya di ba? Ah, announce siya ng announce. Eto na, malapit na. Itong uh, November sixteen, seventeen, eighteen. No? Ito yung kanilang moment. Pero ang tapang-tapang niya, ba't wala siya rito?